Yan, magbigay din tayo ng reaction dito sa sinabi ni Sir Jabin about sa mahirap. Ang sabi niya, hindi ako naniniwala na hindi masaya ang mga walang pera. And then, hindi rin ako naniniwala na malungkot ah. So, marami, marami talaga din ng mga reaction na nagre-react talaga. Parang may iba, hindi sila agree sa sinabi ni Sir Jabin, blah, blah, etc. May iba naman na pinapaintindi nila na mali lang talaga ang word na ginagamit ni Sir Jabin. So, sa akin naman, kung isip-isipin talaga, it's normal lang talaga na minsan nagkakamali tayo sa mga words na gagamitin natin na minsan sa, alam mo yon, which is na hindi niya naman siguro mean talaga yun na yung ano niya, yun ang gusto niya iparating. Kasi tayo lang talaga ang nagbibigay ng ibang kahulugan, no? Sa dapat natin kung intindihin pa talaga natin, iba naman talagang gusto niyang iparating sa atin. Hindi ibig sabihin na hindi siya naniniwala ay parang inconsiderate siyang klaseng tao. Masyado kasi kino-conclude ng iba na kaysa ganitong sinabi niya, masyado na daw siya insensitive siya sa nararamdaman ng mga mahihirap. Ay nako, yun nga tinatawag na walang perfect sa mundo. No? Na minsan, yung mga salita natin na hindi natin aware ang dapat natin sabihin ay ang pero sa puso natin ay iba naman yung gusto nating ipaparating. Pero nagkamali lang sa words na sinasabi, hindi na natin kailangan palakihin, di ba? It's normal lang yan, guys. Pero para sa akin naman, ang Capinpin Brothers, napapanood ko naman ang vlogs nila, which is nakakatuwa naman, nakakasaya, something like that. Okay naman sila kasi nga, hindi naman sila mag-grow siguro ng bonggang-bongga kung hindi sila mabuting tao din. At yun naman lang talagang tinatangkilik talaga sila ng tao, million-million views sa Facebook, sa ano, sa YouTube. Eh, even though hindi naman talaga ako nila fan talaga, na fan na fan. Pero natutuwa din ako minsan pag napapanood ko talaga sila. May something na curious ako, kaya pinapanood ko. Which is okay din naman yung vlog nila kasi sikat ba yan sila? Nang ganun-ganun na lang. So, nag-start din sila kasi sa wala. As in, walang-wala din. Nag-ulam sila ng asin, mantika, tuyo, or something that na ulam nila dati. So, para sa kanila kasi, naging positive lang talaga sila. Pero hindi ibig sabihin sa sinasabi na hindi sila naniniwala, sa word na hindi naniniwala, ay bibigyan natin ng ibang kahulugan. Dapat lang, maging open pa rin tayo sa mga bagay-bagay, no? Hindi na kailangan palakihin, hindi porket sikat. Yun man sa minsan talaga, pag sikat ka talaga, babantayan talaga ang mali mo. <laughs> Pero sa akin, wala akong bashers, wala din ako, hindi ako bashers, hindi rin ako bashers ng iba. Which is, this is my own opinion kasi ako inintindi ko din yung mga bagay-bagay. Hindi na kailangan palakihin para sa akin kasi. It's part of being human. We're not perfect. Yan lang for today's video. <laughs>